So, yun nga guys, no, isang malungkot na balita ang ihahatid ko sa inyo ngayon, no. Um, nagkaroon po ako ng uh, warning sa Y T. Naka-receive po ako ng email, no. Siguro, ano na, uh, six days ago. So, hindi po ako nag, uh, uh, salita kaagad kasi nga po nalulungkot ako. Kasi uh, tinanggal yung video namin na yun nga po dahil nga raw sa kadahilan ng uh, nalabag ko yung uh, patakaran nila about sa bata ba, yung anak ko po. Dahil yung video na yon is, uh, ang pamagat po nun is ano, uh, naka, napakalambing na bata, uh, tanggal ang pagod, yun po. Uh, hindi ko po alam kung ano yung uh, hindi maganda roon kasi sa akin po bilang nanay, no, yung pong video na yon is naglalaman lamang kung papaano yung uh, uh, iparamdam sa akin ng anak ko yung pagmamahal niya sa akin bilang nanay niya, at ganoon din po ako sa kanya bilang uh, anak ko sa kanya, no. So, mostly po talaga doon sa video na yon is uh, naglalambingan kami kasi nga that time po is napakainit ng panahon, hindi kami makalabas, so wala kami magawa. Wala naman po yung ano, uh, wala kayong maririnig as in, um, wala pong uh, talagang sound yung video na yon, action lamang, no. So, more on po talaga doon is, alam niya, naglalambi yung anak ko, hinahalikan ako, ganyan. Nakahiga kami sa kama, ganon. Uh, naka, naka tingin kami sa labas ng, ng bintana, ganyan. So, mostly hinahalikan talaga ako ng anak ko, which is ganun talaga yon sa sobrang lambing, no. So, yun, tinanggal. Actually, napakalaki na po ng views talaga nun. Siguro, um, ano na siya, ang huling kita ko doon is nasa twenty-four lakh na siya eh.
Within uh, ilang month lang po yun, no? So, yun po ang nagbibigay ng kita actually sa aming uh, uh, Y T. Yun po, kaya po kami nakakaranas ng sahod dahil doon sa video na yun, at which is malakas po talagang humatak ng mga viewers. Eh, so, yung akin pong warning na yon is uh, maglalapse siya by uh, July pa. Kaya nung tinanggal po, yun nga, wala na, humi- hindi na kami kumita or hindi na kami makakasahod sa ngayon dahil uh, paunti sa, sa lahat naman po ng aming uh, videos is kakaunti lang aming mga viewers. So wala po talagang kinikita, nadadagdagan lang po ng ano ng paisa-isa ganun. So wala. Nakakalungkot po, pero talaga pong ganyan, nag-appeal man ako pero ni-reject na rin, hindi na rin po tinanggap, no? So wala, parang nakapanghihinayang po, nakapanghihinayang. Although hindi naman ganun, ano, siguro may plano ang Panginoon na mas higit pa, baka sa susunod na mga buwan or araw is uh, kumita na rin po uli kami para yun nga po makaipon ng pangpa-opera sa anak ko, no? Eh, kaya parang medyo na, alam niyo na, medyo nalungkot. Talagang as in nalungkot ako. Dahil yun po talagang video na yun ang bumubuhay sa aming uh, channel. Anyway, baka naman po sa susunod na pagkakataon is uh, kumita na po uli kami para naman makaipon po yun. Nakakalungkot lang talaga dahil parang alam niyo yun, yung parang uh, naalisan ng pagkakataon yung anak kong uh, madagdagan yung yung or mag naalisan ng ng uh, pangarap na mamuhay ng normal, ganun ba? So, hindi, nahihirapan po ako magpaliwanag at na ano ko kung ano yung isa nasa sa loob ko talaga, pero yun nga po, hindi ko sukat akalain. So sana hindi naman na po sana madagdagan, hindi na po na, sa, hindi na po sana masundan para hindi naman ako magka-problema sa aming uh, Y T.
Ganun pala pagka nagkakaproblema, no, hindi mo maintindihan kung ano ba yung ano, hindi ko po maipaliwanag talaga. So, yun lang po. Kaya halos one week na yata akong hindi nakakapag ano, nakakapag uh, upload kasi nga po parang pinanghinaan ako ng loob ba. Pero ganun pa man, tuloy pa rin ang laban.